Tayo kay Miss Marian, meron pang final answer na kung naririnig. Miss uh, Marian, good morning. Pareng Dingdong, good morning. Kadami nating talong. Ano bang variety nito?
Mucho.
Magkano ngayon ang asking price?
Ang fifty na lang.
Oh, fifty po ang asking price ng ating uh, talong. Per kilo po yun ha. Eh yung ating okra,
Eh, twenty na lang po.
twenty. Mura din ano.
Conforme sa okra, may magagandang okra, may
Eh yung ating sitaw, may pagbabago ba?
forty.
Oh, wala pa rin palang pagbabago sa ating uh, sitaw.
Daming
Oh, sa ating pipino, puti.
ay fifteen.
Yan, fifteen.
Raya lang, talong.
fifteen yung ating pipinong puti. Salamat, Miss Marian.
Good morning, good morning.
Ayun, so tanong natin patolang palikpik niya, no? Sweet, magkano patolang palikpik? O, twenty, fifteen. Napakamura pa rin po ng ating patolang palikpik. twenty, fifteen. Ito po yung pinakaangat ngayon, no, itong ating uh, panigang. Napakamahal po ngayon ng panigang dito sa ating uh, baksakan. Alamin po natin, wala po si Ate Baby kay Al po natin itanong. Boss, magkano yung panigang natin ngayon?
twenty-three, ay kanyo, one thirty.
one thirty. Mahal pa rin na, ay bumaba no? one thirty pa rin ang ating uh, panigang. Eh yung upo natin,
Ay, isang daan.
sandaan. Mura. Eh yung okra,
Okra, fifteen.
fifteen. Sa sita, may pagbabago na ba?
Ay, sito po ay forty to, forty.
forty. Wala si Ate Baby, ano?
Tatanghalin daw po, nagpariban.
O, tangalin. Madam, medyo matamlay yung mga gulay natin ngayon, ano? Mamura. Walang mamimili.
Oh, dapat po eh.
Walang mam- pero napakamura, no? Pero ang isa lang na, ano, ma mahal yung panigang. Oh. Ay, panigang.
Nakuha na po yan.
Ayun. Natsyempohan niya. Ayun ang pinakamahal. Iyan lang pinakamahal ngayon dito, ano? Oh, yan. Saan po ba galing yan?
Aliaga po.
Aliaga. Anong pangalan niyo, madam?
Ruby po. Shout out po, Ruby.
Pa? Ruby yan. Shout out si Madam Ruby.
Shout out po sa mga taga-Aliaga.
Oh, shout out na po sa mga taga-Aliaga. Medyo malungkot yung kaibigan ko. Madam Ani, ba't malungkot ka?
Napuyat po eh, namitas ang ano.
Ah, sa kababandel, saka, saka ano ng mga gulay, ano?
Masipag.
Yung at sitaw natin ngayon, murang-mura, ano? Magkano yung sitaw? forty.
forty daw po.
O, tingnan nyo.
Mura naman po lahat eh.
forty. Eh, yung ating patolang palitpik.
Al, magkano patula?
Ano magkano patola? Ayaw ng Tomas, napakamura talaga. Halos lahat yata ng gulay, mura, ano, madam?
Oh, tinatawaran pa. Kaganda ng sita, tinatawaran pa ng thirty-five. Isang ganun na, isang big kiss po yun ha. Dito ko gusto tanungin magkano yung talong pati ampalaya kay Madam Lilibet. Alamin natin. Sandali lang po, may kausap sa telephone. Eh. Ano, ang gaganda ng talong ni Madam Lilibet. Eh. Madam Lilibet, magkano yung talong mo? Ikaw yung may magandang talong nakita ko yata.
Nag-a-asking po kami ng sixty-five pero ayaw pa po.
Mura pa rin, oh, sixty-five.
Opo, malaki po talaga yung binaba ng talong.
Eh, pati ampalaya, bumaba yata, eh, no?
Opo, bumaba.
Magkano yung ampalaya ngayon?
Eh, dito po, nagbigay po ako dito, sixty lang po sa Manila.
Oh, napakamura din. Ang, ang angat lang eh, ang angat lang ngayon yata yung ano eh, yung panigang eh, no?
Pero hindi pa po ubos. Opo.
Dito, tanong natin yung ah, tawag dito, patola, ah, pipinong bakla. Magkano magkano yung pipinong bakla ngayon? Oh, twenty. Medyo mura din. Ito, yung bonito, alamin natin. Wala yung magkano yung bonito mo ngayon? Oh, forty. Dito, alamin po natin yung ano, yung domino talong. Madam, magkano yung domino natin? Magkano? Isang libo? Yan. Medyo bumaba, bali isang daan. Kasi dati one twenty-two eh. Yan, eh. Pero magaganda rin talagang, talagang ano, pang ano eh, mang, pang mall. Ate Aya, magkano yung puti natin ngayon? five hundred. Sa dilaw, oh, yung mais natin puti, five hundred. Yan, medyo umangat siya. Yung ating dilaw naman, medyo bumaba siya. twenty, two hundred per kilo. two hundred ang bundle, twenty ang per kilo ng dilaw. Magkano yung Sophia at Miracle natin, Kuya Eva?
Eh, asking twenty.
Oh, mura din ang asking price. Kasi dati twenty-five yung ngayon, no? Nagmura din, no?
Tanda na lang.
Ayan. Salamat. Ate Hine, wala pa siya masyadong gulay? Mamaya-maya pa. Ah, okay.
Ano pero four hundred.
Dito, tanong natin yung sampalok ko. Magkano na yung sampalok ngayon? twenty. Napakababa, no? Saan ba galing yung sampalok natin?
Carranglan po yan.
Carranglan. Eh, sa sigarilyas, magkano?
Ay, Arbel, magkano benta?
Nel, magkano yung sigarilyas? Magkano? Mura din, ha? Bumaba, no? Halos lahat yata ng gulay bumaba ngayon. Eh. Yung papaya, ganun pa rin. Walang pagbabago. Sampu.
Tanong natin kay Ate Ada, magkano ngayon yung saluyot, pati yung talbos ng uh, kamote. Ate Ana, magkano na yung saluyot natin ngayon? Ayan, oh. Magkano na yung saluyot?
Trese.
trese, yan, bumaba. <laughs> Pati saluyot, bumababa. Sa talbos ng kamote?
Dose.
dose. Sa sitaw, sa talbos.
Sampo.
Sampu. Yan. dose yung talbos ng kamote, yung sitaw. Sampu. Ito kay, ano, kay Madam Ana. Good morning, Madam Ana. Madam Ana, magkano yung dilaw natin ano na yan? Yung ganyan, no? Napakamura naman pala ng luyang dilaw, no? Pampaganda ng boses, ano? Eh, yung maganda nating luya ngayon, yung pinakamaganda.
Yung pinakamaganda po ngayon, one thirty, one twenty-five.
Umangat din, ano? one thirty, one twenty-five. Sa gadang,
May forty, may forty-five.
sa gadang naman, forty, forty-five, yung medyo mura na luya. Yan, ano? Dito kay Ate Peli. Ate Peli, magkano na yung sinibuyas natin ngayon?
Ay, mataas po, nine hundred, wala pang mabili.
Oh, nine hundred, wala pa daw mabili. Sa galyang nating mga gabi,
Ito po, thirty-two lang po to, mababa.
thirty-two, yan, medyo mura yung ating ano, mga galyang. Kaya lang yung ating uh, sinibuyas, napakamahal din, wala pa raw mabili. Kamoteng Taiwan Sea. Madam, magkano na yung Taiwan Sea?
forty-five, sir.
O, forty, kagaganda ng Taiwan Sea niya. Sa ubi natin,
forty-five din po.
pareho ang Taiwan Sea, pati yung kamoteng ubi. Salamat.
Nakuha na yung sa'yo. Eri pa.
Mukhang nalugi yung dalawa dito. <laughs> Wala, wala yata kay mga kamote ngayon.
Eh, ilan yung kamote mo?
Magkano ba yung puti natin kamote ngayon?
Dari, sa three hundred.
Sa pu- thirty, sa dilaw.
Di ba kaya one fifty?
Yan na, puti lang, thirty. Medyo magbaba naman po kayo ng kamote dito. Mga taga ano ba yun? Taga, o mga taga Gabaldon, hinihintay po kayo dito.
Anim, pito.
Magdala na kayo ng kamote nyo. Umuulan-ulan kasi.
Doon. Siyempre, pag pangrasyon, maganda.
Eh, magkano yung Madam uh, Julie yung ating kamoteng dilaw?
Ilaw po.
Oo.
forty po.
forty. Sa ating uh, labong ngayon, magkano? twenty, yan. Medyo matumal ngayon, ano? Napakatumal. Yan, sobra daw ang tumal. Medyo mangal yung mga magaganda natin sakadora. Matumal daw. Sampalok. Boss, magkano na yung sampalok natin? Ayan, wala na talagang pag-asang tumaas. Puro twenty na lang, minsan twenty-five, minsan lang. Kaya lang, mas matagal yung twenty, napakamura po. Na yung puso natin, Boss Obi?
twenty-two po.
twenty-two yan, no? Dati twenty-five, naging twenty-two pa, mura. Eh, yung mga galyang natin ngayon, yung magandang galyang, thirty daw yung medium. Yung big,
twenty po.
oh, twenty. Salamat.
Saka po ito aso.
Ito, alugbati. Mas magkano yung alugbati natin isang bundle? six fifty, sampung kilo po yan ha. Alugbati. Ayan na, dito sa singkamas nating laman kay Madam Lani. twenty-five po ang kilo. Siya lang po yung merong uh, singkamas dito sa baksakan. Nasa dulo po siya, malapit sa exit. Dito kay Madam Ara. Good morning, Madam Ara. Madam Ara, magkano na yung ano natin? Tumataas ba, bumaba?
twenty-five po.
Oh, yung malaki, medyo bumababa, no?
Opo.
Eh, yung medium,
Opo. Medium po, twenty-four po.
twenty-four sa small.
Small po, twenty po.
Oh, twenty, yan, no? Medyo, medyo bumababa yung presyo ng ating mga Suprema Kalabasa.
Kaya tanggalin mo ng twenty-two ko yung
Isang magandang buhay at mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is October twenty, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga presyo o turing ng mga gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price. Tandaan niyo po, ang tinatanong ko ay asking price lamang, hindi pa po yan ang final prices, hindi pa po yan nakapix. Dahil pwede po yan magbago, minu-minuto, oras-oras. Depende po yan sa quality ng gulay na ating na-update. At siyempre po, anong oras mabibili yung gulay dito sa ating baksakan. At ang pangatlong factor po, yung tawad po ng mga mangangalakal o yung mga mamimili sa mga sakadora, sakadoro nating kaibigan dito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Dito po ulit tayo sa pwesto ni Madam Lenlen. Halos araw-araw ko nang ina-update siya kasi nga marami lagi siyang gulay. Oh. Alamin po natin yung asking price ng kanyang mga gulay.
Pa, mga kasangitan.
Good morning, Miss Len.
Mga kasingitan.
Naririnig ko maganda yung ampalaya mo.
Yes po.
Pare, mag kumukontra ka ba doon? Sa...
Ayan.
Ako po interview niya. Ito sila Tilelen po kasi kahit papatay.
Oy, na, eto sige, on yun.
Kahit papatay na yung puno niya, basal pa rin po.
<laughs>
Ala na, ala tinitinda lumang puno yan.
Ayan, po, puro bago ba?
Siyempre. Di,
Madam Len, magkano ba yung Taiwan natin ngayon? No? Gaganda.
one four, one five po.
Ganun pa rin, walang pagbabago. Yan o, yung ampalaya mo, magkano?
Ang palaya po, sixty.
sixty, mababa pa rin. Sa sitaw, ito yung magandang tanungin, sitaw.
fifty po.
Yan, medyo bumaba yung boses, fifty po.
Ayaw pa ng iba.
Huling pitas na yan pala yan, basal pa rin kay Tilelen.
Ah. Ganun ba? <laughs> Eh, yung ating ano, yung talong mo, Madam Len.
Naman. Talong bilog po, eighty, seventy.
eighty-seven. Eh, may nakita ako sa yung ano, siling sultan, na magkano sultan?
Sandaan po hingi doon. Ayaw naman eh.
Ayan o.
Ano kay Robin?
Yung sultan niya, sandaan daw.
Ano kano kaya? Meron na ikaw sa basal. Papatay na yung puno na yan eh, basal pa rin.
O, ingat.
Ay, ay yung kamatis, Madam Len.
May, ben, may benta po sixty, sixty-five, fifty.
Ayan, ayan.
Conforme po sa itsura eh.
Yung maganda, maganda, sixty-five. Boss, ano masasabi mo kay Madam Len?
Ay, wala pa akong masabi dyan, napakabait na tao.
Ayan. Mabait lang ba? Ma- mabait lang ba?
Ha? Ah, bait, mabaganda.
Ayan. Ayun.
Mahaba ang puso.
<laughs> Mahaba ang puso.
Sige na.
Pag may in-interview ko po si Madam Lenlen, automatic, i-interview ko na rin si Madam Matet. Kasi magkatabi lang sila, eh, oh. Tanong natin yung Sophia ni Manang Matet, pati yung upo niya. Pati yung siling panigang. Mula natin dito sa domino niyang ampalaya, ano, domino niyang talong.
Thank you po.
Yung talong natin domino ngayon, seventy sa bonito ampalaya, fifty doon sa ating uh, patolang paligpit, eighteen sa ating upo.
seventy po. fifty po. eighteen po, eighteen. ten po sa upo.
Sa mga Sophia magaganda.
Sophia, twenty-three.
Sa ating uh, sitaw,
Sito po yung malakas po, sixty, fifty.
sixty, yan. At siyempre, yung pinaka ngayon, pinakasiga ngayon sa baksakan, yung sigarilyo.
Yes po. Ayan po, singit yan.
Yan, magkano?
Ayan po ang pinakamahal. one five po.
Yan, talagang mahal na mahal ngayon po ang ating siling panigang. Salamat, boss. Ganda lang.
Shout out po. Shout out po kay Boss Pampi.
O, kanino? Pampi.
Opo, dati ka Dolores. Maraming salamat sa dalawang palaka.
Ayun, binigyan ka ba masarap yung palaka?
Ayan, binigyan po ang palaka.
Ayun.
Ayan po.
Ah, medyo katumbas niyo eh.
Thank you po. Maraming maraming salamat sa iyo, Pampi.
Kat, ayun ah, palaka. Oh. Katumbas niyo ano eh. Isang Christian Red Horse.
Isang pundador po mamaya.
Ayan, ganun sana. Natin magkano?
Okra po, twenty.
Oh, twenty, napakamura ng okra. Maraming salamat. Bago ba yan?
Ayan, ayan.
Bago?
Ah, bago po, bago eh.
Ba bagong luma?
Hindi, bago po. Tiga Dolores po, tiga Dolores.
Ayan, bago. Dollar, may jowa na ba yan?
Ay, Jojowain pa lang po.
Ayun, ganun sana. Dito kay Ate Bioli ko. Sa aking mabait na ate. Good morning kong mabait kong ate. Magkano yung sultan natin ngayon?
one fifty. Yung, yung, yung okra, mababa na yung okra eh, no?
Okra po, quinse na lang.
Oh, mababa.
Ate Arlene, okra.
Wala na tayong pechay. Pero magkano pechay?
Kuya Atan!
thirty ang pechay. Musasa.
Meron din po kaya lang. Kuya Atan, okra sa
Wala pang dumadating, padating pa lang ano. Mamaya abangan natin. fifteen.
Ayan, sixty-five na lang.
Pag maganda daw nabibili, pag pangit ayaw. Tinatawaran pag pangit, ano. Salamat, ate. Pero si Ate Bioli ko, gumaganda. Yan. Araw-araw yan.
Nagpwede man nakakako.
Ang ganda ng talong ni Ate, ano. Ate Mayan, magkano talong mo?
sixty-five po, turing.
Yeah, sa Sophia mo.
twenty po.
Yan. Naku, nagpapaganda talaga si Ate Mayan ko.
Hindi ko nakita yung kanati kahapon.
Mukha. Uh, iyan mo, basta check mo lang.
Hindi na, hindi ko nga nakita. Tingnan.
Dito kay ano, kay Ate Bunso, kadadating na ng pechay niya yan, oh. Ate Bunso, magkano na yung pechay natin ngayon? Pechay, magkano? Oh, thirty, yan. Bi- bira ang pechay ngayon eh. Yung pipinong puti mo. dose, yan. Salamat. Ha? Yung sampu, oh, natanong ko na yan eh, oh. Napakamura, sampu, kinse. Mura ang okra ngayon eh. Yan. Kumukupas ang okra, pero si Ate Bunso hindi kumukupas.
Lagi ako sa'yo nagmana eh.
Yan, yan ang maganda, mabait kong Ate Bunso ng baksakan. Yan.
Kuya dati ko, pareho tayo maganda.
Ay, yung kamatis mo, magkano ngayon?
Ay, alam ang tawad niya mga galis-galis na yan.
Ay, may galis ba?
Eh, may galis eh.
May galis pala eh. Dito tayo sa Gulay Bagyo. Ayan, si, ano, si Idol uh, Boss Sir Cookie. Yung andi dito. Idol, magkano yung ating repolyo ngayon?
four fifty po.
four hundred fifty isang bundle. Sa ating sayote, four hundred sa ating carrots, one one sa ating patatas, nine hundred sa ating uh, broccoli per kilo, one hundred sa ating coli,
four hundred. one one. nine hundred. one hundred. one forty.
one forty sa ating uh, red bell,
Red bell, one fifty.
one fifty sa ating green bell, two fifty sa young corn na pack, twenty-five sa lemon.
two fifty.
Magkano isang bundle ng patatas ngayon? nine hundred sa celery, sa leeks, one eighty sa beans.
Celery, one eighty. one eighty. Beans.
Magkano yung beans natin?
one forty.
one forty. Yan, dito sa lettuce, tatlong klase sa bilog.
Bilog, one forty, one fifty, one forty pare.
Ayan, ito one fifty yung bilog, one forty itong uh, green ice. Tapos itong romaine, one forty din yan.
Wala akong makita mustasa dito kay Ate Ini, meron na. Ate Ini, magkano mustasa natin? forty asking price. Sa pechay, oh, pareho. Mustasa, pechay, forty ang asking. Ayan po, napakaraming gulay na dumadating dito sa ating baksakan. Yan po, umangat yung ating kalamansi, oh. Bihira kasi ang kalamansi ngayon, one five kay Ate Meng. Asking price niya, one five. Ito kay Alme, dumating ang pechay. Ano magkano yung pechay?
four hundred pesos.
four hundred. Sa upo natin maganda, magkano?
Pupo, one eighty.
one eighty. Sitaw natin, ayaw ng umangat, ano? Magkano yun?
Ayan, kahit thirty-five yung ganyan, ayaw naman tawaran.
five thirty. Ah, talaga, tatawaran, forty, ano.
Kaya dito. Kaya one fifty lang.
Kaya mo magkano yung bayabas? Bihira ang bayabas, eh. No? Napakamura naman. Eh, yung labong, labong natin ngayon. twenty. Napakamura ng bayabas.
Live na naman.
Ito, ang ganda ng talbos ng sili ni Madam Maganda.
Ah, kasing ganda na may ari.
Oo nga, kasing ganda. Mahal ngayon ito.
Ay, popolvo muna ako.
Ayan, ah. Ayabang. Magkano ngayon talbos ng sili natin?
Ayan po, isang daan touring po namin.
Eh, ba't yata mababa?
Eh, medyo alanganin po itsura yung ano, yung iba kasi malapad po, one eighty, one sixty, one fifty.
Yung iba kasi, ano eh, one sixty, one eighty, no? Oh, yan, tama. Ito, alanganin yung dahon.
Alanganin po kasi dahon.
Pero maganda rin, ano?
Opo, kasing ganda ko, yes.
Kasing ganda ng, oh, ayun, ganun sana. Kasing ganda ng tindera.
Mamayang gabi, makikita na ako.
Ayan. <laughs>
Wash out! Ah, wash out ko sa asawa ko dyan.
Sino, sino ba yung asawa mo?
Asawa ko, Pogi, mamaya darating ka na rito.
Anong pangalan asawa mo?
Michael Satur.
Ayun, Michael Satur.
Pinakamamahal kong asawa.
Ayun, nag-iisang asawa.
Nag-iisa.
Yan. Ito kay Ate Bing. Tanong natin yung ano, kalabasa. Ay, iba pala ta. Boss, magkano yung kalabasa natin malaki ngayon?
twenty-seven boss yung malaki.
Oh, twenty-seven, bumaba na, no? Eh, yung medium, twenty-five.
twenty-five.
Yung ano, yung small.
Small twenty.
Yan, medyo bumaba na po. Sana naman wag masyadong bumaba yung kalabasa natin dahil kawawa naman yung mga farmers. Salamat, boss, ha. Yan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Araw-araw po natin tinatanong yung asking price lamang. Ito po ha, sa mga nagtatanong po, marami po nag-P M sa akin. Ito po yung paradahan ng ating baksakan. Maluwang po yan, hanggang doon po yan.
Saka yung ano nyo po, hindi ano yan, ah, hindi mag, ah, ano yan, walang mangyayari sa sasakyan nyo dahil may bantay po umiikot-ikot dito. Binabantayan yung mga sasakyan nyo. Yan, no? Kaya walang problema ang sasakyan. Sa nagtatanong naman po ng ah, sticker, dalhin nyo lang po yung O R C R nyo para po mabigyan kayo ng sticker. May maliit na bayad naman para ma- makuha nyo yung sticker. Sige po, hanggang bukas po ulit. Ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.